Ito ang itsura ng A. Bonifacio dati. So ito lang yung pader ng Manila North Cemetery. So napinturahan na to siya dati, pero after ilang taon nung pinaganda, ginawa siyang tambakan ng mga basura. Tapos yung mga nagsusunog ng tanso, ito yun, no? Sobrang itim, di ba? Tapos dito sa kabilang side naman, grabe. Literal na naging dump site. Ganyan kadugyot dati. Ito kasi yung way papunta to sa entrance ng Manila North Cemetery.
Dito na tayo sa A.Bonifacio Avenue. Ito po yung area ng Manila. Sa kabila naman, ito na po yung Quezon City. Papunta to ng Balintawak. So i-update natin ngayon itong A. Bonifacio. Alam nyo dati itong footbridge na to, puno to ng mga basura dati. Ginawa ang kwanto eh, squatting area. Ngayon, malinis na. Kasama sa picture natin ngayon, itong area ng Manila North Cemetery. Dito kasi sa may pader na yan, may mural painting dati yan. Hanggang dun, papunta sa may area ng entrance ng Manila North Cemetery. Literally ito kabayan, naging squatting area. Pero ngayon, napinturahan na ulit yung pader, di ba? Ang ganda ng tignan. Tapos itong Center Island. Ito dati, puno ng mga kwan dyan, mga basura. Tingnan natin, wala no? Mga sako na lang yung natira. Ito yung picture natin ngayon. Napakaganda nito dati. Ginawa kasing sunugan ng mga tanso. Kaya pumangit. Ayun, napintura na siya, kulay blue na. Yung natitira dito, yung sa paggawa mo. May nakasampay ng mga damit. Nawala ngayon kalat, nalipat lang dito. Ang dami mga wirings na ganito, no? Ginawang sandalan tong footbridge. Ito, delikado to, baka sumabit. Yan, dati, tadtad to ng mga basura, oh. May nakalagay na, oh. Bawal magtapon ng basura. Alright, so nandito na tayo sa A. Bonifacio. Ang ganda ng tignan, no? Kaya lang yung nangyari dito, ginawang parkingan. O, yan yung resulta, oh. Ito ang itsura nito dati. Nakikita mo tong pader. Hindi ganyan. Talagang kanyan, binaboy tsaka dinugyot. Punong-puno ng mga sunog ng mga tanso. Tsaka may mga kwan pa dito, iniwan yung mga binibenta sa kalakal dito. So naging basurahan talaga to dati.
Ano, pinong-pino na yung pagkagawa, oh. Yung mga ako na lang, itong mga trailer truck na lang naiwan, no? Ginawang parking na lang kasi dito, bawal yun, eh. Tapos dito, kanyan, sira-sira yung mga halaman dati. Oh, may mga basura pa, oh. Ayos, pinturado na lahat. Oh, ito yung kabayan, ito yung mga nasunog dati, oh. Tingnan mo, parang poste ba yan? Hindi na siya napinturahan. Ito ang basura dito, ah. Daming naiwan, no? Ganda. Nakahinga na yung pader nitong Manila North Cemetery. Ano? Ah, ito na yung mga kabayan ng pintura. Dati iba yung pintura dito na bago na, no? Grabe itong mga truck dito. Dagdag traffic, oh, pag dito nakaparada. Ayun, no? So dito, iba naman dito nakalagay ngayon. Iba na yung design, no? Ganda, ayan, oh, may pintura, di ba? Ganda ng tingnan. Yung dating binaboy na pader, ito na ngayon. Traffic ngayon papuntang patatas ng North Cemetery. You know, lungsod ng Maynila.
Okay, so nandito na tayo sa Blumentritt. Quick tour tayo dito sa pagbabago. Talaga mahigpit na dito kabayan, no? Yung mga pulis ito nagro-ronda na. At talagang chine-check lagi. Lalo na yung kalsada. Saka yun, no? Yung mga palengke area dito. Laki ng pinagbago ng Blumentritt, oh. Dati yung mga vendor dito talaga lampas yan sa bangketa. Pati kalsada nakalatag. Pero ngayon, andyan na lang, oh. Hindi na masyadong sakop yung kalsada, di ba? Papunta tayo ng LRT Blumentritt Station. Ito, oh, ayos na, oh. Ano sabi niya kabayan? Mas malawak na. May mga konting obstruction lang. Ayan mo yun. Yung mga pulis ito, nagro-ronda na lagi yan. Siyempre, para iwas dito sa mga tulongges na rin. Ito, busy kasi kabayan, palengke ito. Kahit anong oras, maraming mga namimili dyan. At least wala na. Dati, bibili ka ng gulay, nandyan sa kalsada lang. Ayun, wala na, oh. Parang namamalengke ka sa kalsada. Yung bangketa na lang yan. Diba? Nasa gilid na. So ito po yung LRT Blumentritt Station. So kinoconstruct ngayon yung LCR, magiging elevated na yan.